Yung mga Gen Z Alpha dyan, na bagong botante, 18 years old, 19 years old, 20 years old, na sinasabi nyo na ito ang mga pag-asa, na ito ang mga pag-asa ng ganyan. Gusto ko lang po i-remind sa inyo na 18 years na pong senador. Nag 18 years pong naging senador si Kiko Pangilinan.
Kiko Pangilinan.
At kung ano yung pinangako niya nun sa mga 18 years old na yon, yun pa rin po ang pinapangako niya.
<laughs>
So, hindi po kayo ang, parang, alam niyo, hindi po kayo ang unang 18 years old or youth na sinabihan ni Kiko Pangilinan yan.
Hindi nag-grow up.
Kasi, kayo mga Gen Z, yung mga Gen Z nakikinig sa akin, alam niyo kung ano kayo? Para kayong mga babae na nagka-jowa, tapos pinangakuan ng jowa na, ikaw ang mamahalin ko habang buhay, ganyan. Pero hindi mo alam, yung jowa mo, nakailang jowa na pala, at ganun-ganun din ang sinasabi niya sa lahat ng yon.
<chuckles> Na yung ano, yung sinabi mo. <laughs> Kayo, pang 18th batch na kayo pinangakuan.
Parang
Diba?
mga orientation ng bagong kumpanya. Oh, batch 256. Same
Alam mo, para kayo mga ano, para, alam mo yung mga 80 years old, yung kung paano sila kay Kiko at Bam, para kayong mga ano, I'm so sorry sa mga nag-MLM dito ah, pero maraming MLM na ganito.
Mm.
Para kayong mga bagong recruit sa MLM, tapos maririnig niyo yung, oh, ikaw ito, ako ito, ganyan.
Mm.
<laughs> Tapos ikaw naman, di ba, very ano ka, very, <laughs> oh my God, yayaman ako, ganyan. Pero hindi mo alam, baka pang 400 batch ka na.
<laughs>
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 Baka nga recording na yung pinapakinggan.
Oo.
Di ba na parang, Bex, tapos sasabihin mo pa kami yung mali. Bex, 18, where were you 18 years ago? Well, oh, sige, marami magiging 18 years old, pero aminin niyo, tumatanda rin yung mga botante ninyo. At pag tumatanda ka, nag-iibang priorities mo sa buhay.
Oh, tas 18.
Hindi ba?
Mm.
Oo.
Magiging ibang priorities mo sa buhay. That is just a fact of life. Kaya nga kita mo bakit, even if you compare yung votes ni Bam ngayon, kasi ilan lang ba yung botante ngayon, di ba? Eh, tatanggalin mo pa yung mga overvotes. So, hindi pa yun yung lahat ng, what's this?
Mm.
Yung nakikita natin sa senador, hindi talaga yung total niya. So, pag nakita mo yung vote ni Bam, hindi naman tumataas ang bilang ng mga Kakampinks eh.
Oo, total.
Nare-replenish lang yung 18 years old.
Mm.
<laughs> Nare-replenish lang yung 18 years old.
Oo. Kasi 'pag nag-mature na yung ano, botante nila, hindi na sila iboboto.
Hindi.
<laughs>
Boboto. Kasi, Di ba?
Hindi, Sass. Pagdating na 18 years from now,
O, kita mo si Daniel Long, hindi pa Hi.
Eh, si Daniel Long, naniniwala ba siya kasi siya yung bagong
Kaya mahal pa niya si Bam.
o tanungin sa'yo, yung 18 years old ba si Daniel Long? <chuckles> Pinangakuan din ba
Kaya mahal pa niya si Bam. Eh ako naman wala akong pakialam dyan kasi dumaan naman kaming lahat dyan. Hello, nung aminin niyo, Manang Niu, ilang taon ka nung unang tumakbo si Kiko Pangilinan senador?
Oo.
Ilan taon ba ako nun? I'm 38 now. Ilan? So that's like,
Ay, mas bata ka sa akin. So, mas bata ka nung <laughs> tumakbo si Kiko.
Oo.
Yan na yung narinig ko.
Di ba? Di ba parang ano, nung unang tumatakbo si Kiko, di ba parang, di ba, aminin mo yan, Joey, na, oh,
Oo, parang ano, parang, oo, correct.
tapos Sharonian pa ako, Sharonian pa ako, na, oh my God, jowa pa ni Ate Shopee, ganyan, ganyan.
<laughs>
Seryoso, yun talaga yung makaka-influence sa'yo yung pagiging Sharonian.
Tapos, di ba, ganyan na parang, oh my God, ganyan. Tapos, hanggang tumatagal, sandali lang ah. Pinangako mo na sa akin yan.
2001, shit, 2001, 17 ako nito, 17 tayo nito, Sass. Tama tayo yung first batch.
Okay, alam mo na, Joey.
Tama nga kayo.
Tayo nga yung first batch. <laughs>
<laughs>
Sino yung first batch? Sino yung first batch?
Tayo yung unang batch na naloko. <laughs>
<laughs> Sa inyo pala <laughs>
Di ba? Aminin ninyo. Kaya nga, ang mga politiko, pag paulit-ulit kang ganyan, tapos hindi ka nag-a-adjust, niloloko mo kami. Bakla iba ng panahon ngayon, iba na, tapos, parang ito si, alam mo yung parang, very, ano na sila, wala na silang, ako for me, honestly, sa lahat ng Kakampinks, ang most electable sa kanila, si Bam.
Mm. Bam, yeah.
To be honest, no?
Mm.
Siguro, if we live in a different universe, I might consider Bam.
Mm.
No, if we live in a different universe. Siguro pag tumalikod siya sa kawokwokan or sa mga motherhood statements, mga ganyan-ganyan, siguro magkakaamor ako sa kanya.
Mm.
Pero hanggang nandiyan siya sa katabi, hindi ako magkakaamor kay Bam na parang, pero for me, no, siya talaga yung pinaka most electable sa lahat ng Kakampink.
Mm. Ah, mm. Mm.
Kaya hindi ako, actually, no 2022, nagduda nga ako sa election, no, bakit hindi pumasok si Bam? Alam mo yun, na parang, no 2019 pala, bakit hindi pumasok si Bam?
Mm.
Parang, ang weird. So, parang noon, parang between Bong Revilla and Bam.
Mm.
Oo naman.
Oo, si Bam na lang, oo.
Sana si Bam na lang yung pumasok. Oo, ganyan.
Yun, mm.
Sana si Bam na lang yung pumasok.